Mga katambayers, ito ang isang mahalaga upang mapanatili nating malamig ang ating aircon. Kailangan nating linisin ang filter nito. Kahit isang beses sa isang buwan, okay na yon. Mas maganda. Mabilis lang naman linisin to mga katambayers. So, iaangat lang natin ito. Ayan. At pag naangat natin niya, makikita mo na yung filter. Bali, dalawang filter ito. Ito yung isa, oh. Ganyan lang. Huhugutin mo lang. At kung makikita nyo, yun yung pinakang cooling coil niya ito. Yan. Kailangan hindi mabarahan ng dumi yan. Kaya may filter. Kasi pag nabarahan niyang coil na yan, mas mahirap maglinis. At yung pangkabila, yung filter din. Paglilinis naman, ng tubig lang ang ating kailangan. Pwede nyong sabunin, nasa sa inyo na yan kung sasabunin ninyo. Pwede din kuskusin mo lang ng kamay, tubig, ayun. Magandang ano kasi na nililinis palagi para yung hangin dire-diretso. At pati yung lamig niya ay kumpleto. Kumbaga ay presko siya. Ganyan lang paglilinis, kinusot ko lamang. Mabilis lang mga katambayers. Konting kusot lang. Ayan, no, malinis na. Ito yung filter niya, parang strainer lang, oh. Maliliit ang butas. Kaya kung marumi ito, hindi nalalabas yung ano, yung hangin. Ganyan lang kabilis mga katambayers ang paglilinis. Yan lang, konting kusot at ibabalik na natin. Mga katambayers, sa pagbabalik naman ay ganun pa rin. Ayan, oh. Bali, angatin mo lang uli, tapos ay isusuksok mo lang uli dun sa pinanggalingan niya. Bali, may groove naman yan at madali namang isuksok. Hindi ka masyado mahirapan. Yan ang pin, no? Kung makikita mo yan yung lumalamig. Kaya kailangan malinis. At ibalik na natin mga katambayers. Bali, susuksok mo lang dun sa loob. Ayan. Suksok patas na ganun, madali lang, oh.
Yan ay maganda kahit sa isang buwan, isang beses, or makikita naman ninyo kung marumi na pag naangat ninyo. Kaya nasa inyo na kung kailan nyo lilinisin yan. Ikaklamp lang na ganyan. Parehas lang ng style na pagbabalik na sa kabila. Ganun din, oh, yun, oh, may groove siya doon. So, padadaanin. Tapos yun lang. Ganun lang kasimple mga katambayers. Ayan, oh. At pag umandar na uli, dire-diretso na uli yung hangin niya. At parang pakiramdam niyo yung malamig. Talaga siya sulit ang pag nalinis ay sulit ang lamig. Yun. Medyo isasara mo lang ganyan. Tapos medyo pe-press nyo lang todo para mag-lock siya. Ganun lang kasimple. Thank you for watching mga katambayers. At thank you sa pag-subscribe niyo.